Yan, magandang hapon po mga ka-J, mga kapanday dyan. Ayan po, may dumating po dito magpapagamot sa akin. Si Nanay, ano po yung pangalan?
Glory.
Flore.
Florin at si Nanay
Di- Ditas po.
Tita.
Tita. Taga Barangay singko po sila. Yan oh. Sinadya pa ko dito at itinuro daw ko ni Nanay Nini. Magpapagamot daw sila sa akin. Ayan, ano ba nararamdaman niyo?
Nako, ito ang ganito ko, arito. Yan, masakit na naman.
Alin po?
Ito nga.
Bayawang pa?
Oo, ito, ito, baka pagana ho.
Ah.
Are, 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 masyado sumakit.
Ah, sige po, sige po, sige po.
Are, saka likod ho.
Atin pong titingnan po yan.
Uh-huh.
Ayan. Ayan, nasa ospital ho, kadadalo ko lang sa kanya noong isang araw ho.
Ay, oo nga.
Yung Nanay Nini. Uh, wag na munang gumamot. Uh, at hindi na rin kaya ng katawan niya.
Mm.
Masakit po.
Ha?
Masakit. Ha?
Masakit daw.
Mm-hmm. Masakit ata.
Mahi, mahina.
Yun.
Masakit po. Ayan mga kapanday, mayroon po siyang uh, sa infection sa bato. Tapos uh, kainom po niya ng three in one. Uh, matindi po uric acid ng uh, three in one. Uh, isang dahilan ho dyan, magkakaroon po kayo ng sisikmurain po kayo at uh, magkakaroon kayo ng infection sa bato. Matindi po yan. Uh, at mayroon din po siyang uh, danyo. Kaya yun na uh, atin pong gagamutin at aalisin po natin yan.
Pagkasakit. Are, are, kabilang, are, are, are.
Mahirap bangunin yan. Binabangon ko palagi yan.
Sina?
Makinapunta ko ito.
Ayan, uh, mahirapan po siyang hmm, ayan, masakit po ang kanyang bayawang.
Pinupuntahan ko lagi ako nandun. Papuntahan. Are.
Mm-mm.
Kanina nakasakay sa tricycle yung Oo.
Nanay, dito po kayo mo po sa ako. Para kayo makapo ng ayos. Ayan.
Mm, yan, makasakay ka.
Hmm. Ah, dito po kayo dyan po. Ako po magbababa ako.
Ay, dalawang galing na yun.
Hmm.
Sabi ko, titas, ba't mo rin di na naalis-alis?
Ba, may, may danyo kayo eh.
Loob kayo ha, loob.
Magluloob ka mamaya.
Ayun. Kukuha na lang ako ng ng lupa doon.
Yung mga dahon-dahon.
Meron akong pang yung
Yan, ah, marami din siyang lamig.
dahon.
Puno na.
Yun.
Minsan sa kauupo na.
Yun. Ha?
Kauupo.
Ari naman hindi. Masipag yan, Tutoy.
Yun.
Gala ng gala, trabaho ng trabaho. Lalabada bukas. May bukas hindi ka pwede maglaba.
Mga
Gawa mabababad ka ng tubig.
Sila rin nagpapaglaba.
Naman ng, dahil hiwalay kami ng asawa ko ngayon nung mabulag na, bulag na, wala na siyang makita, nang bumalik na sa amin. Ay ako lang ang tutoy, naglalaba-laba para lang mag-kumain.
hmm, kaya talaga mahirap ng buhay ninyo.
Mm.
Ayan.
Mga anak ko naman, wala naman magandang trabaho, gawa ng hindi naman sila nakapagtapos ng pag-aaral.
Init na nanay ho, init. Init ang garnin ninyo.
Kagabi lagnat ako.
Mm-mm. Tuwing hapon tayo linalagnat eh.
Oo, ito may danyo ho rin nga kayo kaya din ho. At ba, saan ho ba napaso yan? Ayan, ah, si nanay po naman, ah, bali po dalawa po silang ah, magpapagamot.
Damdam ko.
At may mga lamig po sa katawan. Hindi kayo high blood na?
High blood.
Ha?
High blood.
High blood. Hindi kayo high blood eh.
Hindi.
Hmm.
May maintenance ako, Tutoy. Di,
Hmm, ayun nga ho. Ayos lang ang takbo ng pulso niyo.
di pwedeng hinto na yun dahil hindi pala naman ako high blood.
Hindi ho naman. Hindi, kung maintenance na ho ninyo, huwag niyo titigil.
Oo, two thousand twelve pa.
Hmm.
Ah, magandang ano.
Okay naman. Pero ingat din kayo sa init ng araw.
Mm-mm.
Sakit po. Hmm. Isa. Hmm. Sakit na. Wala kayong ganyan.
Medyo, ha?
Ha?
May ano, may sakit na paunti-unti. Yan. May masakit. Eh.
Buhay pa ba asawa niyo?
Buhay pa.
Nanay, ah, yung nanay niyo, yung
Hindi ko na po, hindi ko na tutoy alam, gawa na sa Mindanao ako, forty-two years na ako dito.
hmm, Sabi niyo pag wala nang sakit ho ha.
Mm.
Wala na.
Mm. Wala na po kaming ano, pagkukunan.
Uh! Uh!
Paano kami kakain?
Ano ho, bukol na rin?
Matagal na po ito.
Uh!
Yung may bukol, nakita na naman yung bukol ko.
Uh!
Doon ako magluloob sa pinagsunugan.
Uh!
Hindi na, sa inyo, sa bahay.
Sa inyo ho, samahan niyo sus kamangyan. Turuan na lang niyo po niyo nanay.
Kukuha lang ako ng banda.
Uh!
Doon sa inyo, bumili ka ng insinso kamangyan.
Oh, nanay, pagkakadami niyong lamig ah.
Hindi, kukuha ko ng loob doon.
Mm.
Bikil-bikil ho nanay yung likod niyo.
Lamig siguro to.
Mm.
Yan.
Oh, parang nahunhuli ng likod niyo eh.
Ay.
Ayun, sa kasipagan.
Oh.
Naku, hindi na ako magagalit ngayon. Bahala na nga sila.
<laughs>
Hmm.
Pagbaitan mo na, nasa sa inyo na.
Mm.
Siyam na taon kayo nung umalis sa Mindanao?
Oo, nakapunta ako ng Negros. Nagtrabaho ako. Tanda ko, nagtrabaho ako sa bakery.
Na, siyam na taon ay nagtatrabaho na kayo?
Mm.
Aba.
Namamasukan ako pa.
Samantalang yun, nine years old ngayon mga bata ngayon, wala pang kalam-alam.
Ay ako eh, Totoy eh, kung pag minsan nagbabantay ako ng bata, pinapalo pa ako ng libro sa ulo. Yung palaboy, ang hirap ng karanasan.
Ayan, nine, nine years old daw si nanay, galing Mindanao, ay napadpad na dito sa Luzon, nagtatrabaho na raw siya. Siyam na taon siya umalis doon, uh, ngayon dito na nanigil sa Lian, matagal na tal pa lang hindi siya nauwi.
Ang kukuha kita para
Pawis, pasma, lalo na ho ngayon mainit.
Ay, ay, naku.
pagkakain. Sa isang working.
Akala ko naman kung ano na.
Mm, layas, sama sa paglubog ng araw, mga sakit.
Napapaihip ako sa kaya siya
Hindi man lang naibili ng tinapay, hindi naman sila.
Okay na po nanay.
Ay, linggo.